Good morning, everyone! Good morning, mga kapangso. Shout outs po sa inyong lahat. So nandito kami sa tinatawag sa amin ng Mount Gamboy dito sa Zamboanga del Norte. Oh my God, grabe ganda. Fairness. Oh. So akyatin natin yung dun sa taas. Yan. Kasi meron na rin mga nauna dito. So, time check natin. 5:42. Wow. Ito yung mini Switzerland ng Zamboanga del Norte. Fairness. Oh. So, meron pa siyang mga ulap dun sa taas. Grabe. Ganda.